Tiniyak ni Senator Win Gatchalian na tututukan ng Senado ang mga umano'y paulit-ulit na proyekto sa listahan ng Department of Public Works and Highways kasunod ng natukoy na halos 1,400 proyekto na ilang beses nang isinama sa General Appropriations Act mula pa noong 2023 hanggang susunod na taon. Narito ang balita ni Jane Juezan.
Thank you, Committee Secretary.
Natukoy ng tanggapan ni Senator Win Gatchalian ang 1,465 proyekto na lumitaw ng 3 hanggang 4 na beses sa magkaibang taon na may kabuuang halaga ng humigit kumulang 26 na bilyon.
And again, I welcome Secretary Vince Dizon to the budget hearing. And during our last budget hearing, just to go back to those red flags, kaya importante, Secretary, itong detalye, as granular as possible. Importante talagang na-identify natin yung station number, yung length, kasi paglabas ng JA, pag generic siya, talagang aabusuhin to. May temptation na abusuhin. Pwede nga yung sinabi ni Senator Erwin na ayos pa yung kalsada, bakbakin na. Worse is ghost project. Kasi nga, pwede niya ipakita, tapos na, pero 2 years ago pala natapos na. So, moving forward, we will strictly implement yung station number, the details, starting this coming 2026 budget. Example, Secretary, for 2025, ito yung mga nakita namin, pinakita ko na rin to sa inyo, construction of Malolos Diversion Road, City of Malolos, Bulacan.
Kabilang sa mga proyektong pinuna nito ang construction ng Malolos Diversion Road sa Bulacan at ilang bridge projects na tila tatlong ulit anyang ipinagawa sa loob ng 4 na taon. Giit ng senador, ang kakulangan ng detalye gaya ng station number ay nagbubukas ng posibilidad ng korupsyon o ghost projects.
Thank you for the intervention, Senator. Tuloy ko lang yung kanina, no, yung like in 2024, Secretary Dizon, may nakita kaming construction of multipurpose building.
Kaya't mahalagang malinaw na matukoy ang bawat lokasyon at saklaw ng proyekto. Tiniyak naman ni DPWH Secretary Vince Dizon na isasama sa kanilang pagsusuri ang mga naturang proyekto at aalisin ang mga hindi mapatutunayan o kulang sa dokumento.
Halos lahat po siguro ng mga iniimbestigahan natin from the past. Eh, unang-una, hindi na plano ng tama. And I think, yes po, please, Senator, and again, we want to thank you for your efforts here. Kasi, I mean, clearly, this has been going on for a long time already. It probably predates 2023, most likely. No? So,
And this is beyond you, kasi bago pa ito na na-appoint kayo.
opo. And ano po, para ho sa akin, ayusin na ho natin ang tama ngayon. And please, we will get the list. Again po, no, this is clearly not in the same list that was initially sent to us last week.
Yes, no, it's not.
So we will include this in our submissions for Friday. And if hindi ho ma-justify, hindi ho mabigyan ng detalye, tatanggalin na lang po natin ito.
Thank you.
Dagdag pa ni Dizon, layunin ng kagawaran na ayusin at linisin ang mga sistema upang hindi na maulit ang mga isyong tulad nito sa susunod na taon.
Investigated.
Ako si Jane Juezan, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at Pilipinas nating mahal.